Pahuli si kuya mga katupay. <laughs> Malaki hata kuya. <coughs> Sana?
Bitaw ay. May bitaw.
Yun. <laughs> Tagal na angat ni kuya. <laughs> Yun, no. Ulam na. Ayan, nakadalawa na si kuya. Buhayin mo yun kuya. Nakawala, mami. Sayang, nakawala. Naputol. <laughs> Naputol. Nako, may dala-dala na taga yun. <laughs> Yung tilapia, mami, may dala-dala ng taga yun. <laughs> Uy, sayang, nakawala. <laughs> Huli na naman si Undoy, oh. <laughs> Pare, hinahon mo na? Oh, matay na yan.
Oh, Mami.
Ha? Ah. Kaya nga eh. Oh, ang dami namin dito mga tupay. <laughs>
Ibigay mo na sa kanya, ayaw niya pa.
Oh. Oh. Oh, ha? Ah, puro namimingwit mga tupay. Ito yung huli namin mga katupay.
Malaki na naman, Noy.
Marami nasa na yung pantanggal mo ng ano.
Yan mga katupay, oh. Humapaw na nga pare. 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 <laughs> Huwag na natin ibalik doon dad. Oh, baka ma magka
Kay! Ano may pain?
puno na mga katupay. Oh. Tus. Ang lalaki pa mga tupay, oh.
Ako, makahuli ka eh.
Oh. Ang laki.
Hey!
Oh. Grabe.
Bagong...
Ay, ang dami.
Ba't may floater ko yun?
<laughs> Ang dami. <laughs> Ang dami.
Yan, huli!
Ang dami dito namimingwit mga tupay, oh.
Floater ko yun ah.
Oh, oh grabe, huli naman mga katupay, oh.
Kay Joe, kay Joel yan. Pinairam niya lang sa bata.
Oh, grabe. <laughs> Hala.
<laughs>
Hala. Woo.
Yan, ilay mo na, ilay mo na, may huli ka. Hop, nawala. Oh, sige, baba mo ulit. <laughs> Baba mo ulit.
<laughs>
Yun. Teka, teka.
Ibaba mo ulit para mapuruhan na talaga. <laughs>
Eh, hayaan mo lang siya, hayaan mo lang siya. Baba mo pa siya, yan. Huwag mo siya pag madali yung mali.
Uy, dalawa. Grabe naman yan, kuya. Dandahan lang, oh. <laughs> <laughs> Ikaw na naman ngayon kuya nanguna. <laughs> Umuwi na yung kanina. Nanguna eh. Ngayon kuya, ikaw na naman. <laughs> Di na dalawa-dalawa mo na eh. <laughs> Isa-isa lang. <laughs> Ani na kawala pa dade. May palutang na kambal oh. <laughs> Kambal yung palutang nyo. <laughs> Eh, kambal oh. Ako ba? <laughs> Kambal na palutang. <laughs> Uy, huli. Ayun na naman. Uy, naku, nalaglag. Hindi na puruhan. Nalaglag.
Ayos kayo, sa'yo. Inaabangan na.
Nalaglag mga tupay, sayang. Di bali, marami pang kasunod. Yun, meron na naman si Daddy. O Daddy. Oh, <laughs> may pasipol pa oh. <laughs> May pasipol pa oh. Uy, marami na rin huli sila Daddy. Di? Oh, ang dami na rin mga tupay oh. Oh, puro malalaki pa. Oh. Sabi. Layo. <laughs> Layo, baka magkabuhol-buhol na naman. Di na Marikina, buhol na. <laughs>
Huli na talaga.
Taray, daddy na naman yung una ngayon ah. May pasipol kasi kanina eh oh. <laughs> Sipol kasi.
Dami na? Meron na rin.
Yan oh. Oh. Oh, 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 oh. Ay, ay, wala pala. Ang luloko yun ah. <laughs> Huli? Ay, nakawala. Sayang. Ayun, mami! Banatan mo na! <laughs>
Sige.
Mami! Banatan mo na, mami, oh! Baka mamaya may pasipol ka na naman yan, oh! <laughs> Ayan ah, mami, oh. Ah. Oh, ay, hawakan ko, mami. Ikaw magtanggal, oh. <laughs> Tinik, mami, ah. May tinik yan. Oops. Sap. Ah, sanay na si mami magano. Tanggal, oh. Di ba? Kitom? Aha! Nasa mabuting kalagayan na siya, mami. <laughs>
Malamig.
Malamig pa. Uy, ay, sayang. Ah, uy, uy, nawala na pare. Uy, uy. Hmm. Bakit pa ganun na lang parate? Wala naman pala.
Hmm. Ay, putya.
Bira. Binibiro lang pala. May, may palabiro pala rin <laughs> tilapia dyan.
Itong isda na to.
<laughs> May palabiro pala tilapia pare.
Nako pare! Nagdala pa ng iba pamingwit. <laughs> Nagdala ng ibang pamingwit.
Naku, breeded pala ito sa'yo.
Oh, breeded. Naku, mahirap to.
Mahirap ang breeded talaga.
Ikot-ikot mo.
Ay, mga katupay oh. May mga bata <laughs> rin dyan namimingwit mga katupay oh. <laughs>
Sige, sige lang tayo para ma...
Oh.
Pare ko, pangiyak ko nga.
Mahilig sa bingwit talaga. Okay. Atak. <laughs> Huli na naman oh. Hatak agad pa. Oh, kuya na naman nakahuli mga katupay. <laughs> Palagi na rin si kuya. Malamang sa alamang nakarami na rin yan si kuya.
Pare ko, ito, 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 nasa kamay ko.
Hoy.
Huwag mong bitawan ha, mahulog yan.
Oh, sige. Oh, tinakbo na oh. Oh, ah, ayan na. Ala, magkabo. Ay, ay. Nako, magkabo. Buhol-buhol kayo. <laughs> Si kuya na naman. <laughs> Si kuya na naman. Parati na si kuya. Oh, nalaglag na. Ala, ala. Muntika na rin ah.
Ay, hawakan, pakan mo lang isa.
Woohoo. Oh, apakan mo na, apakan na, apakan. Talagang madadala na yan pag nakawala pa. <laughs> Ayaw na kumain uli yan. Ayun na naman. Oh ha? <laughs> Oh ha? <laughs> Ah, ay, nalaglag pa. Anak ka ng <laughs> nalaglag pa, sayang. Di na puruhan yun. Sayang. Eh, nalaglag pa. Malapit na sana mai ano na sa tulay. Ma nakakahuli ka na naman pala pare. Hindi pala nabulabog sa sabon dyan pare. Sabon na eh. Ay, grabe mga tilapia dito mga tupay. Ayan pa oh. Pa oh. Oh, puro malalaki pa mga tupay oh. Ito malaki oh, mas malaki to oh. Ano, dapat mga tupay oh. Pa isa. Laki. Ah. Puno na pare. Mapaw na.